Nabalitaan mo ba yung raid na nangyari sa isang POGO sa may Tarlac? Okay, ito yung nangyari. May na-raid na POGO sa Bamban, Tarlac na may na-confiscate na over 7 million pesos in cash on top of a lot of other things. Hindi yun yung nakakagulat actually. Yung nakakagulat yung mga ibang bagay na nakuha dito sa raid na to, including mga handcuffs, metal batons, at mga iba't ibang mga torture devices. On top of that, maraming nakuhang mga cellphones at mga SIM cards. At alam mo, hindi na nga to uncommon ano, pagdating sa mga POGOs eh. Kasi naalala mo ba yung nagkaroon ng raid sa isang POGO sa may Pasay? Pagdating nga ng mga otoridad doon, nakita nga nila yung isang torture room na merong mga handcuffs, tasers, airsoft guns, may baseball bat, ang daming mga bagay na pang-torture ng mga tao. At madalas talaga no, na nakikita natin itong mga ganitong bagay sa mga lahat-lahat ng mga POGOs na nandito sa Pilipinas. Kaya sa mga nagsasabi na okay lang magkaroon ng POGO because of economic prosperity, huwag natin kakalimutan na pag sinabi natin economic prosperity, kung saan nanggagaling yun. Galing po to sa mga illegal na activities o mga criminal activities. At pag sinasabi mo sa akin na okay lang na criminal yung mga activities nila, basta may dalang pera, edi kung ganun lang, magpasok lang tayo ng mga droga dito sa Pilipinas, di ba? Malaki yung pera doon. O ganun din yung logic na yun. Kaya medyo mali ang ganyang pag-iisip. Kasi hindi natin pwedeng pinipili kung saan magtutugma yung ating depensa o yung ating logic para lang sa ating mga biases. Kailangan pantay-pantay po lahat yan. At sa dami na ng mga raid at mga reports na nangyayari ngayon, nakikita natin kung ano ba itong mga criminal activities na associated with these POGOs. Tulad ng yung mga online investment scams na yan, ang dami niyan. May mga love scams pa. At yung mga nagte-text sa inyo ng mga scams, yan, galing karamihan yan sa mga POGOs. Idagdag mo pa dyan yung mga prostitution, sex trafficking, human trafficking, at torture. At huwag natin kakalimutan na pag may POGO, may dala-dalang mga iba't ibang klase mga krimen pa yan. Tulad ng droga, money laundering, kidnapping, at posible nga na kahit murder nangyayari. Alam mo, walang magandang kalalabasan ang pagkakaroon ng POGO sa ating bansa. Kung sa China nga, bawal tong mga POGOs na to. Dito pa sa Pilipinas, pinapayagan natin. Ganun ba tayo kadesperado? Eh nung wala namang mga POGOs, maganda naman ang ekonomiya ng Pilipinas ha. At hindi pwedeng ipagpalit ang seguridad ng ating bansa para lang kumita ng pera. At ang nakakalungkot dito, no, ay yung mga politiko na sumusuporta at pinoprotektahan pa itong mga POGOs na to. O, balikan natin yung nangyari dun sa raid sa Tarlac. Okay, itong na-raid sa Tarlac is a company called Zun Yuan Technologies. Ni-raid sila dahil maraming reports ng mga human trafficking na nagaganap at torture na nagaganap dito sa Zun Yuan Technologies.
At nung ni-raid sila, doon nila nakita yung 7 million pesos in cash. And believe me, naniniwala ako na maliit lang yan kumpara sa dami ng pera ng mga POGOs na to. Dahil nakita nila na ang operation ng Zun Yuan Technology ay hindi na nga gaming eh. Online scams, crypto investment scams, mga love scams. Nakita na yung mga cellphones, mga SIM cards, may mga scripts pa nga sila nakita kung paano ginagawa itong mga scams na to. At pag hindi umabot sa quota itong mga empleyado nila, tinotorture pa sila. Alam mo ba na nagkaroon ng raid sa compound na yan last year? Nung time na yon, ang nakaregister na kumpanya doon ay Hongsheng Gaming Technologies. At alam mo ba kung bakit sila na-raid? Dahil nag-ooperate sila ng illegal na crypto investment scam. The same scam na ni-raid ngayon dito sa Zun Yuan Technologies. At ito pa ang isang problema dito. Nung binuksan nila itong mga vaults na to, nakita nila mga iba't ibang mga dokumento na nakapangalan sa incumbent mayor ng Bamban, Tarlac na si Mayor Alice Guo. Tulad ng isang sasakyan na nakaregister sa pangalan niya at yung electric bill na nakaregister sa pangalan niya. At nakalagay din doon yung resolution ng Sangguniang Bayan na nagbibigay ng permit para payagan ang Hongsheng Gaming Technologies para mag-operate sa Bamban, Tarlac. Ang representative ng Hongsheng Gaming Technology ay si Alice Guo na nung time na yon in 2020 was just a private citizen. 2 years later, tumakbo siya bilang mayor ng Bamban. Tapos after siya nanalo as mayor, a year later, na-raid yung Hongsheng Gaming Technologies. Tapos after nung raid, nagbago na yung pangalan, naging Zun Yuan Technologies na. Hindi ko alam kung same owners ba yan o hindi. Isa pa, alam mo ba na yung opisina ng Zun Yuan Technology na dating Hongsheng Technologies ay mismo nasa likod ng Bamban Municipal Hall? Tignan mo yan, yung malaking compound na yan, sa kanila yan. Grabe. At nakakapagtaka no, na nung ni-raid sila, walang nahuli sa mga founders, mga may-ari. Ang nahuli yung mga rank and file lang. Pati sa Zun Yuan Technologies, wala din nahuli. Mga rank and file lang, pero yung mga founders hindi nahuli. At tignan din natin yung mga iba't ibang mga anomalya pa dito. Nakakapagtaka na si Alice Guo ang representative ng Hongsheng Technologies, tapos sinasabi niya wala siyang kinalalaman sa mga criminal activities ng POGO na to. Tapos ang alibay na binigay nga niya na ay siya kasi ang representative nga ng Hongsheng, kaya nakapangalan sa kanya yung electric bill. Tapos nagba-buy and sell daw siya ng kotse, kaya yung isang kotse daw nakapangalan sa kanya. Tapos hindi lang daw na-transfer sa bagong may-ari. Okay, sabihin na nga natin totoo yun, ano? Pero ito lang, kung siya ang representative ng Hongsheng Technologies, does that mean na shareholder siya o kaya board member siya? Either way, konektado siya sa kumpanyang ito.
Tapos nung nag-raid, hindi mahuli yung mga founders. And then after nun, inapprove pa niya yung bagong kumpanya na Zun Yuan Technologies na na-raid ulit for the exact same scams that they are running. Okay, assume na nga natin na innocent until proven guilty. But the fact na konektado siya dito sa isang POGO is already a conflict of interest at the very least. At sobrang kaduda-duda talaga sa akin na yung illegal activities o yung criminal activities ng isang kumpanya, ang lakas ng loob, ano, para gawin yung kanilang operasyon sa likod mismo ng munisipyo. Kaya sana talaga maimbestigahan itong mga to at sana talaga tanggalin na natin lahat ng mga POGOs na yan dito sa ating bansa dahil walang magandang kalalabasan ang pagkakaroon ng mga POGOs na to dito sa Pilipinas. At yan ang katotohanan.